So sa video ito guys, magbibigay po tayo ng ritual na super effective po talaga. So yan, lahat naman tayo ay nagnanais na gumanda ang takbo ng buhay, maging masayang pagsasama ng pamilya, maging maswerte sa trabaho at marami pang iba. So, try nyo po ang ritual na ito. Gawin nyo po ah. Pero guys, paalala lamang ah. Gagawin nyo lamang to kung naniniwala kayo or gusto nyong gawin, okay? Wala pong pilitan dito. So, ito po yung mga kakailanganin nyo para sa ritual na to. Isang garapon na malinaw na babasagin, na may takip, kahit maliit lamang po. Isang dakot ng asin, tatlong pirasong bawang. Piraso lang po guys, hindi po buong bawang ah. Okay? Pitong piraso po ng dahon ng laurel, isang bulak kahit maliit na bulak lang, at kandila. Okay? So, ganito naman po kung paano ito gawin. So, kumuha ka ng garapon na may takip, ilagay mo doon ang isang dakot na asin. Pagkatapos, kuhanin mo yung tatlong piraso ng bawang, ilagay nyo rin po ito sa garapon. Yung tatlong piraso lang po guys, hindi po buo, okay? After nun, isunod nyo na po ang dahon ng laurel. Pitong piraso po yung dahon ng laurel. At ilagay nyo rin ito sa garapon. Pero guys, hindi po sabay-sabay. Habang inilalagay nyo po sa garapon ang bawat dahon ng laurel, ay magwi-wish po kayo. Ibulong nyo po doon yung kahilingan na nais mong matupad o nais mong mangyari. Okay, after nyo na pong ilagay yung ating laurel, maglagay na po tayo sa garapon ng isang piraso ng bulak. Kahit maliit na bulak lang po, maglagay tayo sa garapon. And then after natin mailagay ng lahat yan, magsindi po kayo ng puting kandila at magdasal kayo sa Diyos. Magpasalamat ay huwag kalimutan. At ito guys, take note guys, gagawin nyo lamang po ito sa araw ng Martes o Friday. Magsisimula kayo ng six A M until eight A M yun. Ng umaga po ah, dun nyo lang po siya pwedeng gawin. Okay? Pagkatapos nito, itabi nyo na po. Kayo na pong bahala kung saan nyo siya ilalagay. At isa pa guys na paalala, okay? Habang kayo po ay nagwi-wish, huwag na huwag po kayo magbabanggit na sana maging ganito ko, sana ganun. Wala pong sana sa sasabihin nyo. Mag-direct to the point po kayo. Halimbawa, uh, matatanggap ako sa trabaho, okay? Napo-promote ako. Ganon, wala pong sana, okay? Direct to the point po tayo. So, I hope nakatulong po ito. Try nyo rin po ako. Sa mga naniniwala lang po guys, wala pong pilitan, okay? Bye! Thank you for watching.
Sa videong ito ay ibabahagi natin ang ilan sa mga pampaulan ng swerte at pampaswerte sa anumang klase ng negosyo. Kailanganin para sa pampaswerte or pampaulan ng swerte at pampaswerte sa negosyo. Isang baso yung babasagin, rock salt, tatlong piraso ng dahon ng laurel, at isang piraso ng cinnamon stick. So narito ang mga pamamaraan kung paano ito gagawin. Kunin ng isang babasagin na baso, punuin niyo po ito ng asin. Kailangan po rock salt ang ating gagamitin. At pagkatapos nating mapuno ng asin ang baso, itusok naman natin ng cinnamon stick sa gitna nito at ipalibot ding itusok ang dahon ng laurel. Napakasimple lang gawin nito guys. Tapos, ilagay nyo na ito sa inyong altar or sa mesa tabi ng inyong kaha kung kayo naman ay may negosyo. Itong paraan na to ay hindi kayo mawawalan ng pera o uulan ng swerte sa darating sa inyong buhay at pampaakit din ito ng customer sa mga taong may negosyo. Kapag gusto nyong maging maganda ang takbo o swerte ng negosyo ninyo at para hindi ito malugi, bakit hindi nyo ito subukang gawin? Kumuha ng isang dakot na asin o rock salt at ibalot ito sa pulang tela. At pagkatapos ay talian din ito ng pulang pantali. Bahala kayo kung ano ang itatali nyo, basta dapat ito ay kulay pula rin. At pag nagawa mo na ang lahat, isabit na ito sa loob ng tindahan mo o kung saan ka nagnenegosyo.
Para naman sa ritual nito, ito ang kailangan natin: upos ng sigarilyo, isang malinis na garapon na may takip, rock salt, depende sa dami na gusto nyo, paminta, depende rin yan sa dami na gusto nyo, pen, at isang malinis na papel. So, ito naman yung ating pamamaraan na gagawin. Sa isang malinis na papel, isulat mo ang buong pangalan ng taong gusto mong mapahinto sa paninigarilyo. Isulat ang kanyang pangalan, ang middle name at ang kanyang apelyido ng limang beses, gaya po ng nasa video. At pag naisulat mo na ang pangalan niya ng limang beses, isulat mo naman dito pa-cross ang bagay na gusto mong gawin niya, kagaya ng no smoking. Isulat mo ito ng patayo sa kanyang pangalan. So, ayan guys, no, after mo nang maisulat ang buong pangalan niya ng limang beses at ang no smoking sa isang papel, kagaya ng nasa video, ipasok mo na or ilagay mo na ang papel sa loob ng garapon na may takip. Isama mo na rin dito ang asin, ang paminta at ang upos ng sigarilyo ng taong naninigarilyo. So, ayan guys, no, kapag nailagay mo na lahat sa loob ng garapon, takpan mo ito at aalog-alugin mo ito araw-araw. Dahil daw dito ayon sa ritual, kapag inaalog mo kasi ang garapon na may laman ng mga upos ng sigarilyo niya, ay makakaramdam siya ng pagkahilo. So gagawin mo lamang ito araw-araw or tuloy-tuloy hanggang siya ay mapahinto mo na sa paninigarilyo. Pero tatandaan mo guys, ha, hindi dapat malaman or makita niya ang ginagawa mo dahil hindi ito eepekto. At kung magsisimula ka pa lamang sa ritual na ito, gawin mo siya every Tuesday daw or Friday, six thirty to eight thirty sa gawing silangan habang papasikat pa lamang ang araw.